Oh, grabe na talaga ang init. Ay, ice cream! Sus, yun ang pighahanap ko. Ice cream! Jesus, wow! Siram sana kay ning ice cream na ini, oh.
Ice cream!
Uyog-uyogon mo, an. Ay, si Habagat pala ng tindiro.
<laughs> Ice cream! Gusto lang!
Aw, yun na nahanap buhay mo naman ngunyan.
Siyempre!
Urago. Bata may sticker ka pa pati ni Kuya Kuling Kuya Bot pala na.
Siyempre!
Uyog-uyogon mo, ah. Ah, sige, tama ba kala ko ki apat.
<laughs>
Gurano ang ice cream, oh.
Ha?
Gurano.
Oh, niha, mamili ka kung ano. Anong flavor?
Strawberry. Ah, gura.
Strawberry, ang available tabi, mocha and mango.
Mang ah, mangga. Gurano.
Ang mango, ta imported din ng mangga,
What?
one five.
One five? Ano man ang klaseng ice cream man? One five? Ano naman sanaan?
<laughs> Teka, maganda na kang ice cream ko, Nonoy.
Ay, susunod, susunod flavor.
Ha?
Baka buro tao.
Oh, ne, oh, tamo ka.
Muka, gurano.
Dos mil.
Ano ang kisisay mo bumakalkan?
<laughs> Oh, yo. Oh. Oh.
Patawara kita. Anong piglagan mo kaan? Planggana?
Anong planggana? Huni mo, boy. Ah.
O yan na, para dyan pala ang ilalag.
<laughs>
Huna ko kung planggana. Ta talagang mabakalaw kan dos milyon mong alam muka, buda mangga.
Yan naman mo, yamo.
Ayan.
Saan mo yamo, digde?
Baka pwede na sana dyan ang diyes, diyes pesos.
Oh. Yes. Tama sa'yo mo sa dahon.
Ano naan? Kung araw kayo ng para ice cream.
Oh. Sir! Ice cream!
Di ka mo magbakal ligi sa para ice cream na ini. Kung sa bagat man sana magtinda.
Hey! Oh. Diyos ko, boy.
Di ka makaya one five, dos mil.
Oh, mango flavor.
Mango flavor kan bata ko nga ni muyaon ako magkaon kay ice cream.
Hari na, oh. Oh, niya, oh, mango.
Buro baratuhan mo man nga ni ang ice cream mo.
Awang mango din ang bawas, one five ini. O, ni tamay sa laki ng mga boro biscuit na mocha, dos mil. Kung habo mo magdala ka sa kong ice cream, bahala ka sa buhay mo. Oh.
Ano na ni pang istoryata ka dyan na dahil ka magbakalan mananggad.
<laughs> Oh, ice cream, masarap, delicioso.
Delicious, tapos mahalon.
Ha? <laughs> Delicioso.
Dahil na sana maka-ice cream, malugom na sana ako kay yelo sa pitsil.
Ice cream. Kung habo mo di dae.
Dumana!
Ha? Lumayas ka dyan.
Dahil man ako mabakal ka, maka one five, dos mil.
Ha? Dahil ka magkata ng ice cream, mainit, oh.
Maluwa ko dyan, tinday ko dyan sa harong na ito, oh.
Hey!
Tabaga babakalan ka dyan kang presyo mo nga.
Hey! Ice cream! Diyan ka magtiyos ka!
Ay! Dahil na ako mabakal ka na ice cream mo nga, one five, dos mil, saan ka kangan makailing?
Woo! Ice cream! Woo!
Bahala ka dyan, mabintang ka nga ni dyan, inda.
Cream!
Ay! Mga ice cream ka ice cream. Huli kita mabakal ako kiyilo kay Manay, Manay Biday. Sa ilugom ko na sana sa pitsil. Grabe naman na presyo ng kaan. Ice cream, one five. Jesus na pangyari. Kung araw ba kayo di pirman mga paratinda, high blood ka talaga sa sobrang init na iniyo.